Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga kaibigan! Isa na namang mainit na usapin ang pinag-uusapan ngayon sa social media at ilang mga news outlet kaugnay sa umano'y pag-antala ng Department of Interior and Local Government sa pagpapatupad ng suspension order umano laban kay Cebu Governor Gwen Garcia. Sabi pa nga ng veteranong mamamahayag na si Jay Sonza sa kanyang Facebook post, "What the hell is this? Why should D I L G wait for the COMELEC? The preventive suspension order came from an independent constitutional body, the Office of the Ombudsman. I find this as an outright disrespect of the nineteen eighty-seven Constitution of the Republic of the Philippines by the Secretary Jonvic Remulla and the D I L G. The Office of the Ombudsman is the repository of the graft and corruption cases filed against Governor Gwendolyn Garcia. This is not about an election offense where COMELEC should dip its fingers. Walang kinalaman ng COMELEC sa isinampang kaso ng pang-aabuso laban sa gobernador ng Cebu." Ayon kasi sa ilang ulat, sinasabing iniantala raw ng D I L G ang implementasyon ng Preventive Suspension Order mula sa Office of the Ombudsman. Habang hinihintay pa umano ang tugon ng COMELEC ukol dito. May mga nagsasabi na hindi ito election-related offense kaya't hindi raw kinakailangan ng approval mula sa COMELEC. Sabi pa nga ng ilang komentarista sa social media, kabilang na nga si dating broadcaster Jay Sonza, tila raw may paglabag ito sa otonomiya ng isang constitutional body tulad ng ombudsman. Kung pagbabatayan nga ang mga usaping umiikot ngayon sa social media, sabi nga sa balita, D I L G holds off on Garcia suspension pending COMELEC.